Kung may nanay ka pa, kung may tatay ka pa, kung buhay pa ang mga magulang mo, napakapalad mo. Dahil may oras ka pa, may pagkakataon ka pa upang makasama sila, makapiling, at maipadama ang pagmamahal sa bawat oras, bawat sandali, bawat pagkakataon. Sulitin mo na. Ibigay mo na. Itodo mo na. Lahat ng gusto mong ibigay, sabihin, tanungin, iparanas, gawin mo na. Ngayon na. Bago mahuli ang lahat. Dahil pag dumating ang araw na wala na sila, hindi sapat ang mga salita upang mailarawan ang sakit at pighati na iyong mararamdaman. Hindi mo na maibabalik ang panahon. Magluluksa ka sa paraang hindi mo maipapaliwanag, hindi kayang arukin, hindi kayang supilin. Masakit. Sobrang sakit. Kaya kung may nanay at tatay ka pa, yakapin mo sila ng mahigpit. Hawakan ng kamay, alalayan, samahan, alagaan, mahalin.